Guys, welcome to my Hawaiian party! Hawaiian party ni Stella! Enjoy! Yay! Huwag mo nga akong itulak. Hello, Thomas. Gusto mo ba yung Hawaiian party?
Gusto ko yung mga contest. Eh, ikaw?
Ako rin, gusto ko. Nakita mo ba tong skirt ko?
Oo, ang cool. Stella, nasaan na yung contest? Ready na kami manalo. Oo, Stella, sabihin mo kung ano yung prize. Oo, yung prize kasi kami yung mananalo.
Babasagin ng winner yung pinyata at makukuha niya lahat. May mga pera doon tsaka maraming interesting things. Kisa, magiging sa atin yung pinyata. Hindi, magiging sa amin. Ready na kami sa contest. So, ready na ba kayong paglabanan yung pinyata? Yeah! At ang first competition natin, Best Hawaiian Dance.
Tara boys, banata natin.
I leave the TV on, I'm done with your sad eyes. I can't take another night with you on like this. So let's go, I'm sure you can take it. You've been crying over him for a lifetime. So if you don't mind, we will dance till it's way past late. Another cause that we can fly with the baseline. I know, I know, I know, I know.
So, Kitty, ready na ako. Ano sa tingin mo? Diana, ang cool mo. Ikaw din, thank you. Ang swerte natin, pumayag si Mami na i-babysit si Coconut. Oo nga, hindi magandang iwanan natin si Coconut. Pero feeling ko, kung hindi tayo pupunta sa party, merong mangyayari doon sigurado. Oo, wala namang makikipag-flirt sa Thomas mo. Pero sa Kiril ko, matatakot silang makipag-flirt sa Kiril mo. Pero kay Thomas ko, sigurado si Loren. Ano? Natatakot? Nakita mo ba si Blandy? Wala siyang takot. Okay, Kitty, tara na, bilisan na natin. Okay, Diana, final touch. Sana naman yung Hawaiian party ni Stella cool. Tsaka masaya, hindi boring. So Kitty, halika na. Let's go. Okay, pupunta tayo doon at pasasayahin natin yung party.
Guys, ang cool ng parting to. Kaso ang sakit ng tiyan ko. Bad trip. Bro, tumatanda ka na. Ano? Ngayon yung prime ko. Ako yung pinakagwapo dito sa villa, no? Guys, natatakot ako. Ayaw akong tigilan ni Loren. Alam mo naman na patay na patay siya sa'yo, di ba? Oo, sayang wala kasi si Kitty dito eh.
Maya, buti na lang wala si Diana tsaka Kitty dito. Oo, Nat. Minsan kailangan nating magsarili.
Girls, sa tingin ko merong something sa amin ni Thomas. Seryoso? Nakalimutan niyang may girlfriend siya. So guys, nakasayaw na kayo. At ngayon, time na for the next contest.
Stella, para sa ito.
Oh my God! Para sa akin, tingnan niyo kung anong binigay ni Sean sa akin. Couple na kami ni Sean!
Ganon kabilis?
<laughs> Bakit patatagalin pa? Wow, kahit tong administrator Stella, binigyan ng cute bouquet ni Sean. Ano ba yan? Kahit siya, Blandy, lahat may lucky day. Sumayaw tayo ng maganda para mapansin nila tayo, bilis. Okay. Hello guys! Hello everyone! Nasa mabuting kamay na si Coconut. So, let's party! Oh my God! Wala bang party na wala sila? Nakakainis. Blandy, kailangan nating tanggapin to.
Girls, hello!
Oh, Kitty, Diana, masaya kami ni Maya, nandito kayo. Miss na miss namin kayo, girls. So guys, meron tayong latecomers. Si Kitty tsaka si Diana sasayaw ng Hawaiian dance for 1 minute. Go! Okay, payag kami. Ready na kami.
Let's go, girls. Kailangan natin yung pinyata. Kunin natin yung prize.
Bakit pa sila dumating? Nakakainis. Nakakalungkot naman, Loren. So, 1, 2, 3! Girls, fight for the prize! Go! Tingnan nyo, pinag-aralan nila yung dance. Tapos tayo hindi man lang natin alam na may dance competition. Nag-ready sila. Girls, very good. So ngayon, mag-move na tayo sa next contest. Boys, tumayo na kayo. Go!
Yeah! Diana, masaya ako dumating ka.
Oh, seryoso, Kiril? Siguradong sigurado ako masaya ka. Anong masasabi mo sa party?
Mas masaya nandito ka.
Kita ko nga, Thomas. So guys, ang next competition, kailangan makatawid kayo sa ilalim ng stick na to na hindi tumatama. Sean, pwede mo ba akong tulungan? Oh, kaya namin yan! Tatalunin namin lahat! Pwede mo ba akong tulungan na makuha yung pinyata?
Oo naman, sa atin mapupunta yung pinyata.
Kalabanin niyo muna kami. Malakas kaming kalaban at kailangan namin yung pinyata. Meron tayong tatlong height levels. So, unahin natin yung pinakamadali. Gusto naming mauna. Kiril, let's go! Oh, nagawa natin! Kami yung susunod. <laughs> Blandy, ang cool natin!
Zack, let's go. Kaya natin to.
Yeah!
At ngayon, ibababa natin yung level.
Sino mauna? Kami!
Nat, let's go. Tayo na, tayo na. Ang cool natin. Kirill, let's go. Girls, naiinis ako baka manalo sila. Isa lang yung prize. Kapag napanalunan natin yung pinyata na may pera, kakain tayo ng ice cream. Okay? Loren, kaya natin to. At yung third level, yung pinakamahirap. Kaya namin to!
Let's go!
Ah! Kirill, paano natin nagawa yun?
Let's go, babe.
Plan B, kailangan magawa natin. Tatalunin natin lahat.
Zack, kayang-kaya natin to. Zack!
Zack?
<laughs> Prank lang.
Guys, very good. Pero konti lang yung nakagawa ng task. Si Nat at Maya. Yeah! Kirill, hindi natin nagawa. Ang tangkad mo kasi eh.
Don't worry, sa atin mapupunta yung pinyata. Tayo mananalo.
Sana nga. So, ang next contest natin ay crab. Kung kaninong crab ang mauuna, siya yung mananalo. Yeah! So, gumawa na tayo ng crabs. Mag-partner na kayo. Kami muna. Kailangan natin silang matalo. So, unahan kayong makapunta dito sa coconut at makabalik dyan, okay? 1, 2, 3, go! Go, Diana!
Go, go! Go, Diana.
Go! <laughs> Yes, nanalo kami! Hindi, kami yung nanalo. Girls, it's a draw. Sabay niyong nahawakan yung coconuts. Okay, next. <gasps> Galingan niyo, guys. Good luck. Go, Kirill! 1, 2, 3! Si Ice and Thomas yung nanalo. Congrats!
Eh kami!
Boys, second place kayo.
Nasa amin yung coconut.
So, meron tayong dalawang crabs, si Taya and Moody, and Maya and Nat.
1, 2, 3,
go! So girls, wala namang nanalong crab sa inyo. Ano? Ginalingan namin! Sa tingin namin, kami yung magaling na crab. Girls, ibalik niyo na yung mga coconuts. Tingnan na natin yung next crabs. Diana, Kitty, sorry. Hindi kami nanalo. At ngayon, iibahin natin yung rule. Sa crab, dapat may couple, girl and boy. Ready na kami! Ready na rin ako. Hoy, boyfriend ko si Thomas. Halika dito.
Kisa, yung next pair, tayong dalawa ha.
Ice, hindi ako makikipag-partner sa'yo. 1, 2, 3, go! <laughs> Yes! <laughs> Two friends, pero si Diana yung nauna. Coconut of friendship! Okay, next couple. 1, 2, 3, go!
Si Sean tsaka Loren yung nanalo. Congratulations, guys! Sa inyo yung coconut. Yeah! Zach, loser ka. Wala man lang ako nakuhang coconut.
Eh, ikaw nga yung palpak eh.
Guys, huwag kayong mag-away. Okay, next couple. 1, 2, 3, go! Ito yung best scrub. Ice and Maya. Dalawang coconuts. Yeah! At ngayon, konting sayawan, tapos doon na tayo sa pinyata.
Bakit ganyan? Baka hindi natin makuha yung pinyata.
Kiril, don't worry. Sigurado mananalo tayo at mapapasatin yung pinyata. Ah, Thomas, pwede ba tayong sumayaw? Hindi, Loren. Hindi pwede. Makinig ka, Kitty. Kumusta yung coconut niyo? Iniwanan niyo siya? Sigurado hindi kayo tinawagan ng yaya. Binibabysit siya ng mami ko. Don't worry. Tsaka may feeling ako na wala namang nagdikit ng mga posters na binigay ko. Nakakainis. Nakakainis talaga. Anong problema? Parang alam na nila yung ginawa natin dun sa ads. Blandy, ayan na yung pinyata. Cool! Ako yung unang papalo. <laughs> Pinyata! Eto na yung pinyata natin. Ang pinakalas at pinaka-importanteng competition. Kung sino yung makakabasag sa pinyata, makukuha niya lahat. Wow! Paluin natin ng malakas! Kiril, paluin mo ng malakas yung pinyata para mabasag, okay?
Oo, Diana.
Umpisahan natin kay Blandy, tsaka kay Kisa. Ano? Yay! Sa amin na yung pinyata. Ako naman.
Ang hina naman.
Okay, ang next, Bunny. Oh, eto na. Go, Nat! Oh! Ano yung lumipad?
Wow, natanggal niya yung ibabaw.
Ako na yung next. Woo!
Munti ka na, munti ka na.
Okay, ako na. Bunny! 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 Ah!
Ano ba yan, oh?
Yeah! <laughs> Ang nanalo, Bunnies! Good job, girls! Unfair to. Oo nga, mas malakas yung palo namin.
Hoy, Blandy, huwag ka nga magwala dyan. Competition ni Stella to.
Guys, don't worry. Lahat ng sweets tsaka pera para sa Hawaiian party natin. Let's party!
So ano, Thomas? Anong gagawin natin? Eh di kukunin lahat tapos sisibat. Tara na.
Hoy! Saan kayo pupunta? Don't worry, hindi naman sila makakalayo. So yung last contest natin, race sa pool gamit yung floaties. Yeah! Hindi, ayoko to. Masisira yung makeup ko. No, mababasa yung damit ko. Yung mga boys na lang yung mag-participate sa contest na to, ipag-cheer namin sila. Okay ba yon, ha? Yeah! So, sino mauuna?
Ako!
Yeah!
<laughs>
Oh my God! Sean, dinisappoint mo ko.
Okay, ako na. Kayang-kaya ko to.
Good luck, Zach! Zach? Kiril, wala sa mga boys yung nakagawa. Sana magawa mo.
Oo naman.
Go, Kiril!
Tuyo ako. Diana, para sa'yo yun. Mababasa ka rin! <laughs> Ngayon, yung mga champions naman. Magagawa namin yan ng easy-easy.
Sige nga! Go! Boo! Hindi mo naman kaya!
Okay, papakita ng master.
Very good!
<laughs> Hindi, hindi pwede yan!
Oh! <laughs> Well guys, nag-uumpisa na kaming mag-enjoy. Great party! So like the video and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next videos. Bye!
The way the sun shines, all she needed was love to have to hold, and nobody could make her feel down. She was always smiling from ear to ear, and everybody wondered and frowned. Will she ever know the feeling of tears?